Idol! Yo! Patay ka!
Hindi tan, panis mo na tan.
Patay! Ang laki! Yun, tinulungan ka agad mga idol. Idol Christian. Kaya grabe, ikot ng ano ah.
Laki. Laki mga idol.
Gilipat ito tan para maayos ang paghila.
Grabe yung ikot ng hantad mga idol. Patay!
Laki mga idol.
Kay, kumain na naman mga idol.
Huh!
Nagkain na naman siya.
Laki mga idol.
Pag may kawil yan tan, yan yung kanina.
Oh, siguro.
Pero pag hindi yan, iba na naman yan. Pag walang kawil yan.
Hindi, ano na lang yan.
Kasi naputol yun kanina, di ba?
Eh, grabe yan.
Pag walang kawil yan, iba yan. Pero pag may kawil yan yung kanina tan. Okay.
Ito nga ang lahat mga idol. Yun, padala na. Patay ka! Ito ka! Eh, sarap kasi ng pamain mga idol.
Parang nag-utso-utso lang ah.
Sarap ng pamain.
Lapo-lapo yun.
Lapo.
Nasira na mukha natin mga idol.
Di bali na masira idol, basta makuha.
Baling masira. <laughs> Basta sira na. <laughs> Basta makuha.
Basta makuha lang.
Yan tan, pag mahuli yan tan. Pag mahuli yan.
Basta makuha lang.
Basta magpadala ka. Mingaw ka balbon.
Eh, laki. Grabe yung pormahan yan. <laughs> Oh.
<laughs>
<laughs> Bibi kalma. Hala ka.
Oh, ay! Alo!
Ay, kunin mo yung ano tayo. Kawin. Eh, sobrang laki na talaga yung mga idol.
Oh, oh. Ah, di ba?
Nagsitayuan balahibo ko, idol. Nagsitayuan balahibo ko.
Laki mga idol.
Wala yung taon do, grabe.
Eh, may isda kaya yan.
Ay, sa kaisdaan eh. Eh. Okay. Nagmada ako eh.
Ko.
Nadalawa sa wakas mga idol.
Yun, nagpadala na daw. Biglang tumahimik.
Sana naman ganito.
Ay, natakot yung pagsisid mo.
Teka. Biglang tumahimik ang lahat.
Kalaki ng tansi.
Day, laki day, laki day.
Laki mga idol. Hindi mahila mga idol.
Patay ka.
Oo, oo, idol.
Laki ka. Yun na naman. Yun na naman. Itunog-tunog lang ah. Itunog-tunog lang mga idol.
Nakabutan tayo ng hapon ito.
Ngayon basta mahuli.
Basta mahuli lang, idol. Ano-ano mo lang, idol. Sanay ka naman yan. Pero kanina talaga, grabe biglaan pagputol niya.
Mapagod yan dan, mapagod.
Ang pagod niyan.
Nagpadala?
Dala mga idol. Buti lang, wala tayong dalang baril ngayon, mga idol.
<laughs> Putukan mo sana.
Tutukan ko sana, sa bala lang ko.
<laughs> Isang bala lang to. Kung makita mo na. Oh, wala pa oh.
Kung makita na, pero kung hindi ko makita ah.
Wala pa.
Hindi pa tamaan yan.
Mukhang malayo pa yan.
Nadala na rin.
Day, basta magpadala day, pira-pira. Malalim pa mga idol, malalim pa.
Wala, mapa na naman.
Malalim pa, ah. Hindi pa makita. Malayo pa mga idol. Na.
Okay, ayun na mga idol.
Yung kita na, kita na. Kita na day.
Okay.
Agi ka dako.
Okay, sa pala isda na.
Agi, ang laki, ang laki. Hala.
Agi ka laki. Agi ka dako.
Lak.
Oh, sa pala isda na.
Agi.
Age!
Hala, kugtong tan, kugtong.
Age!
Kugtong.
Agi.
Age, binuha mo na kadako na.
Kugtong.
Wala mo, wala mo double.
Age, binuha mo na kadako.
Agi ka laki mga idol.
Pisi, pisi, pisi.
Ay, ay.
Laki mga idol.
Busy.
Age, binuha mo na kadako itawon do.
Laki mga idol. Agi.
Ibaslak sa iyang baba.
Laki mga idol.
Isod, isod, isod sa. Dah. Ligoy, ligoy, ligoy tan. Ligoy ato ko, boss. Na. Mga idol. <laughs> Sa wakas.
Laki mga idol.
Sa wakas, mga idol.
Ligo na kasi si Idol Tantan.
<laughs> Abayan na. <laughs> Wala pa, wala pa.
Laki mga idol.
Uy, bunga.
Isa, isa, isa.
Agi ka laki mga idol ah.
Ya, nilubid na lang mga idol. Day, timbang pikas day.
Ay, kapikas sa aray. Ah, okay ang usakasang niya, kasang niya pikas.
Kinilubid na lang mga idol.
Ah.
Okay. Ah! Okay. Oh, ano? <laughs>
Grabe.
Pinawisan si Idol. Lupa man isda na.
Gila, grabe laki day.
Day. Dah. Ang kutsilyo, kutsilyo.
Mga idol.
Putla na tan. Samari din para mabilis matanggal yung ano. Ah. Pero hindi yan yung nagputol yan. Hindi yan.
Hindi yan, walang kawil.
Walang kawil tan.
Wala idol.
Walang kawil?
Wala.
Ah, wala mga idol. Hindi yan yung nagputol.
Grabe kalaki.
Idol.
Hindi yan.
Yan, hindi magkasya sa aquarium. Okay, kailangan natin i-ano yan. Iuwi.
Iuwi na talaga yan. Ah, mamamatay pa yan. Wala.
Mamatay yan.
Lugi na yan.
Kasi hindi magkasya sa aquarium.
<laughs> Hindi tayo makabinta niya ng ano.
Nakabaluktotan.
Mga idol.
Mga idol, area natin to para maligpit na.
Tan, kailangan natin yan iuwi tan kasi nakabaluktot yan. Mamatay yan.
Nakabaluktot, nakabaluktot.
Nakabaluktot.
Yung nahuli natin nakaraan.
Yung sa na, maliit lang yun.
Maliit lang yun, oh. Agyan, binuo may tao nito.
Ay, tao.
Ah, lutaw. No, may ano, di ba? May ano dyan?
Mga idol, oh.
May tinda.
Sige, lagyan mo ng ano, palugdang.
Ayan yung bato, idol. Yung bato. Hindi yan kaya ng tingga-tingga lang.
Ah, baka idol.
Yan, bato.
Sige.
Babit.
Lagyan mo ng babit para magano, magplastar.
Wala, binuo may tao na to.
Okay, mga idol.
Ah, taranta ko lahat, mga idol.
Grabe ang laki day.
Sa idol.
Ha?
Idol.
Isa pa daw, ito pa.
Oh, ulo pa lang oh. Ulo pa lang. Grabe ng laki.
Binuo may tao na to.
Ah, nagbaluktot.
Eh, may kasama pa pala mga idol. May kasama pa pala.
Bukas balikan natin dito.
Bukas balikan natin dito. Agahan natin. Eh, binuo may tao na kadako do.
Taon do, grabe ang laki. Makan mo na. Ito Brian, kasi ipitin natin ito.
Kaya pala hindi na kaya ni Idol Inday.
Kailangan natin iuwi yan mga idol, kailangan.
Kailangan natin iuwi ito.
Kasi pag hindi yan iuwi, mamatay yan.
Matay talaga to.
Sayang mga idol.
Oh, nakabayak na kamay.
Tingnan idol.
Yan idol. Lumilaki.
Lakas.
Na binuo ang tao na to.
Lakas siya.
Diyan nagkasya mga idol, nakabaluktot na yung ano niya, buntot.
Lubura mo, lubura. Lubura mo ha.
Ako ah. Mukbang.
Tingnan niyo yung ano mga idol, yung luba.
Mukbang na ba din?
Parang buntot niya lang.
Mukbang na ba din naman oh.
Kibali yung indiksyon niya idol.
Bali.
<laughs>
Yung akala natin nakaraan na ano, nakahuli tayo ng 15 kilos, akala natin yun lang ang pinakamalaking mahuli natin. Pero hindi inasahan, di ba?
Grabing saya nga ni Idol Inday nun. Ngayon, natulala na si Idol Inday. <laughs> Natulala na, sobrang laki oh.
Kasi nakaraan 15 kilos lang, pinakamalaki na yun sa atin.
Kalaki mga idol.
Ay, Tan! Tan!
<laughs> Labi no, amin taon kita ko do.
Okay.
Oh, grabe, ang laki. So, tara na.
Tara, tara, tara.
Ihatid natin kagad to.
Tara mga idol, update na lang po tayo.
In-update na mga idol kasi kailangan natin iuwi to.
Ligpit po tayo, ligpit.
Ayan na mga idol yung binta.
Mga idol, magandang gabi po sa inyo lahat. Yan na po yung binta nila Idol Inday.
Ayan, gabi po dumating mga idol. Patingin na ng resibo, day.
Yan po, idol.
Dito daw.
Yan po yung resibo, mga idol.
Ayan, Idol Inday, luba. 7 kilos, 1,000 yung kilo.
Grabe, ang laki mga idol.
Tapos green grouper, 30 kilos, 500 ang kilo. Tapos lapo, brown, 1.5, 500 ang kilo. Tapos lapo red, 0.5. Ah, ano na?
Total lahat mga idol ay 23.
23,000
23,000 mga idol, 200, 250.
250.
Ayun mga idol. Inilaw na ni Idol Inday. Yan po yung resibo nila mga idol.
Ay na, sakto? May barya pa ibalik? Ilan barya ibalik, bod?
Ang ibabalik, ilan ba yan dyan ibinigay?
1, 150. Aw, 250.
Ilan binigay? 250, balikan.
23.
250 yung ibabalik.
Bilang araw, day?
23,500 ang binigay.
500.
Kaya may ibabalik tayong 250.
250 ang ibabalik kasi bukas lang ibalik, day.
Bukas na yan ibalik yung 250. Yan po yung binta nila lahat. Ito po yung total. 23. Tama, ya, tama, idol. Eh, grabe mga idol ah. Kompleto talaga yung bigay ngayon mga idol.
Ah, mga idol.
Pinapahawak na naman.
No. Sabi ko mga idol.
O, hati na, hati na naman daw.
Hati na day, hati.
Hati na naman daw. Yun, sampu-sampu mga idol.
Ano? Ay, ate mga idol, bumabalik sa akin bukas, mga idol, bukas.
Yan yung ibabalik na 250 bukas. Tapos may sukli pa.
Ilan kaya Idol Tantan?
Ate ko.
11? O 12?
Oh, ayun,
Tapos sa'yo? 23 man ang ano, 23 man ang binta.
Nagano kayo, tag 11. 11.5.
11.5 kayo.
O yan, binigay yan. Tama. 11.5. Bilang, bilang, bilang. Tag 11.5 kayo lahat. Tag dalawa.
Sobra ka hinday, 1,000.
Sobra kayo na yung piso. Bigay mo na, 1,000 na.
1,000.
Yan.
Yan, sakto.
Okay. Kunin mo yung ano. Idol Christian. Yun, kompleto na, mga idol.
Dalawang tayo ulit.
May resibo na.
Ano, sakto?
Sakto?
11-5.
11?
Mga idol.
Yun, 11.5 mga idol.
Ano?
Medyo maingay mga idol kasi nag-andar yung generator.
Mga idol, meron po kami makasama sa walang sawa magpinsan, pagpinsan ng idol. Ingat mga idol, mga idol. Maraming salamat mga idol.
Bye-bye, mga idol.
Ayan, God bless.
Para saan yan, idol? Padala na naman, oh. Padala na naman. Nag-aaral yung mga kapatid niyan, mga idol.
Oo. Oh, tapos mag-iwan ka rin ng para sa'yo, mag-ipon ka rin.
Yun.
Para pansarili mo kasi hindi lahat meron ka.
Pambili ng damit ko.
Hindi lahat ng araw may huli. Ayan ba, para kunti-kuntiin mo lang muna magpadala. At least meron kang palagi mapadala.
Yun.
Tata na yun, mapadala ko.
Ilan padala mo, idol?
Tata.
6,000. Padala.
Bili ko lang.
Ilan lang na, tapos 5
Sa kanya ay 5,500.
Naman sa akin na ano.
5 5 ang
Bili ko lang six, dalawa.
<laughs> mag-ipon ka rin tan, mag-ipon.
<laughs> Chicks na naman. <laughs> Pero kay Idol Christian, may chicks na yan.
May chicks na yan sa Idol Christian.
Ayan. Magputol mo na, abay ako, abay.
Ala, tindera. <laughs>
So ayun mga idol, hanggang dito na lang at
Mga idol, bye-bye na po.